Nag-start po pala kami dito sa Jazt Fried Chicken sa Sulu Street, Tayuman po talaga. Ano pa lang kami, food cart, ito pa lang po yung ginagamit namin. Sa kanto pa lang kami. Nag-start kami noong twenty twenty-one. And then, pinalad po kami, medyo dumami po yung customer namin hanggang sa na-vlog po kami sa Sulu. Naghanap po kami ng pwesto. Lumipat po kami dito sa ano po, um, Felix Huertas, dito lang din po sa Tayuman. One month lang po kami doon. Dito naman po kami ngayon lumipat. Halos araw-araw po nakakaubos kami dito ng one hundred fifty to two hundred kilos po araw-araw po. Ay, at saka halos talaga po araw-araw namin dito mahaba yung pila. Simula start po kami ng ano, eleven, ayan, medyo mahaba na pila, tsaka gabi, ayan po, tuloy-tuloy po yung tao. Naiiba po kasi yung sa pagluto namin ng ano eh, ng chicken talaga eh. Yun po yung sa amin, um, hindi namin siya tinipid sa timpla sa ano, ingredients niya, pati sa gravy, ganun din po. Hindi po namin siya tinipid. At saka maaasahan niyo po yung luto ng Jazt Fried Chicken namin, yung crispy po, at saka malalaki. Hindi po namin siya tinipid sa ano, timbang. Tsaka mura. Ayun po, affordable para po sa mga mamimili, lalo na sa mga nagtitipid po. Yung mga sauce po pala namin na available ngayon, may bago po kami. Ito po, yung spicy gravy, suka, tsaka buffalo po. Dati po, ano lang kami, regular gravy. Ngayon kasi po nangyari, ah, marami po nagre-request, gusto po ng spicy. Kaya ito po, nag-add po kami ng ibang ano po, um, sauce para po sa mga customer na nag-request. At nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga napunta, ng mga naging regular customer na namin, at ng mga ano po, um, tumangkilik araw-araw na pumupunta po dito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ako nga po pala si uh, Ja- uh, Neil Fryan at ang may-ari ng Jazt Fried Chicken. Iniimbitahan ko po kayo na pumunta po at kumain dito po sa aming Jazt Fried Chicken na matatagpuan po sa sixteen twenty-nine Malabon Street, corner M. Natividad. Malapit po kami sa D O H Tayuman. And then tapat po niya may Petron po kami. Uh, punta lang po kayo dito, open po kami araw-araw, ten A M hanggang nine P M po.